Inspired na inspired si Kim Chiu. Pina-frame lang naman niya ang isa sa larawan nila ni Paulo Avelino. Ibinunyag ito ni Ate Lakam na very supportive sa kanyang sister. Huling-huli ang kiliti, halatang love na love ng pamilya ni Kim Chiu si Daddy Paulo. Legal na legal sila. Ganitong lalaki ang nababagay sa actress, mapagkakatiwalaan. Unlike kay ex na puro pag-iingay sa publiko. Kitang-kita naman na mas humigpit ang closeness ng KimPau. Kung ihahalintulad natin sa mga nagdaang buwan, may ilangan pa sila. Pero ngayon, nakuha ng aktres ang loob ni Paulo. Kaya nga super dikit na nila ngayon. Kapag talaga nakilala mo ang personality ng isang tao, hindi malabong ganyan sila kadikit ngayon. Ayon nga sa mga ibinahaging reactions, bagay na bagay kayong dalawa sobra. Yung mga mata nyo ay parang dasing lang. Tinadhana talaga kayong dalawa, feeling ko. Nasa inyo na po ang pagpapatunay. Kaya huwag na kayo mag-isip pa ng iba. Kung isipin nyo, makabubuti para sa inyong dalawa. Kahit pa magpakasal kayo, sisikat pa rin kayo. Hanggang sa pagtanda ninyo. Isa sa sekreto kung bakit ang daming nahuhumaling sa KimPau, bumabata kasi ang kanilang itsura. Super kulit talaga ng mga banat mga fans, hindi malala. Nawa patuloy pa ang kanilang mga blessings at pagpapasaya sa taong bayan.